Hi, hello everyone. Welcome back to my channel. My vlog for today guys, sasabihin ko sa inyo kung paano po pumunta dito sa Singapore at magkano po ang sahod ko. Kasi ang daming nagsasabi sa akin, nagme-message sa akin na paano daw pumunta dyan, or malaki ba daw ang sahod, or maliit ba daw, ganon, ganito, ganyan. So, sasabihin ko sa inyo ngayon step by step guys, no? First, pumunta ako dito sa Singapore guys. Nag-tourist po ako kasi dinala po ako ng aking ninang dito sa Singapore kasi nangangailangan sila ng mag-alaga sa anak nila. So, dinala nila ako dito as a tourist. Kasi dati pwede pa yang gawin ganyan. Pwede pang mag-tourist ka dito, pwede pag may amo ka na. So, pwede nilang gawin yan dito sa Singapore. Iwan ko lang ngayon kung pwede pa ba. Siguro pwede pa ngayon kung ano, mag-tourist ka tapos maghanap ka ng amo dito, ganito. So, ngayon guys, pumunta ako dito ng 2013. 2013. So, 2013, 14, nakalimutan ko na. Tapos, ang first sahod ko dito sa Singapore, nung pumunta ako, is $250. So, $250 before ang rate before sa nung mga year na yon na 2013, 14, ganyan, ganyan, is $39 i-rate nimo sa Pilipinas. So, ang $250 guys is nag-equivalent lang yan niya siya ng 9,500, 9,550 a month. Yun lang po yun ang sahod ko within 2 years. Ay, parang na-increase na ako ng $50. So, naging 300 yun yata pag after 1 year ko. So, naging 200, 300 siya within 2 years ko yun. Pero tinapos ko yun kasi ayaw ko yung maano yung ano ko, yung record ko. So, first guy, nung dinala ko sa amo ko dito, ito pala ang i-share ko sa inyo kung paano ginawa ng amo ko yung time na dumating ako dito sa Singapore at saka dinala niya ako sa MOM. Pero dala-dala na namin yung mga papers ko. Doon may nag ano ako doon, parang nag-school ako ng one day. Tapos may teacher doon nga tuturuan ka doon sa MOM na paano maglinis, paano nimo i-minimize ang mga like tubig dito sa Singapore, yung mga electricity, ganan. Ituturo nila kung bawal ka maglinis ng bintana, ganito, ganyan. Dami ituturo sa'yo guys. So, mag-aral ka ng one day sa MOM. Pagkatapos niyan, tsaka pa ibibigay sa'yo yung mga requirements nila, mga requirements ng government dito na as a domestic helper. So, yun po ang gagawin <laughs> kung mag-tourist kayo dito sa Singapore.
Pero pag matagal na kayo dito sa Singapore guys, nga talagang matagal na kayo dito nagtatrabaho, depende, iba na yung sahod ninyo dito. Kasi marami na kayong experience. Kagaya sa akin ngayon, mag 10 years na ako sa Singapore. So, naglipat-lipat na ako ng iba-ibang mga international na mga families. Kasi nga, hindi ko kasalanan yun nga maglipat-lipat ako. Hindi kasalanan yung kung may mga amo ko, kunyari ang amo ko ngayon, maglipat na siya, pumunta na siya ng ibang lugar, kunyari sa Japan, doon na sila, mag for good na sila. So, syempre, maghanap ako ng ibang amo kasi hindi naman ako pwedeng sumama doon sa kanila. So, naghanap ako ng amo. So yun po ang mga dahilan kung bakit po ako naglipat ng mga amo. Tapos, yung mga amo ko dati din, may mga reason kung bakit po ako maglipat ng amo. So, yun po ang na-experience ko dito sa Singapore, guys. Ngayon, kung pumunta po kayo ng Singapore, mag-apply po kayo, punta po kayo sa mga legit na mga agency na pwede nyong applyan papunta dito. At pipiliin nyo po na yung isang month lang po ang deduction. Kasi yan po ang requirements dito guys, na isang buwan lang po ang deduction, hindi po 3 months. Kasi mostly doon sa Pilipinas, ang mga agency nagkakaltas sila ng 3 months daw ang ikakaltas nila kung pupunta sila dito. Yung mga baguhan guys, yun po ang mga reklamo nila na 3 months daw po ang kaltas ng mga baguhan dito pumunta ng Singapore. Pero ang sahod nila nasa mga 500. At least malaki-laki na sila kaysa aking experience dati na talagang 250 lang. Ngayon malaki na, nasa siguro 600 or 700 ang entrance dito ngayon sa Singapore. So malaki-laki na din kahit papaano. So ngayon kung mag-apply kayo guys, ha, piliin talaga nyo yung agency talaga nga hindi kurakot. Hindi napakalaking kaltas kasi isang buwan lang talaga pwede lang ikaltas guys. So ang sahod ko ngayon guys, no, 950. So 950 ang sahod ko. Sa Pilipinas niyan is 38,950. Ngayon, sa isang buwan guys, minsan hindi ako nag-off din ng dalawang Sunday. So binabayaran po ako ng amo ko kung hindi ako nag-off day. Kunyari, hindi ako nag-off day ng Sunday, bayaran ako ng $50. So sa next Sunday na sa din hindi na din ako nag-off day, babayaran na naman nila ako ng 50. So 100 yun. So maging 1,000 po yung matanggap ko sa isang buwan kung hindi ako mag-off day ng 2 off day, 2 weeks, ganon. So makatanggap po ako ng $1,000. So $1,000 Ang rate dito ngayon sa Singapore is $41 ang rate ng sa Pilipinas. So, $1,000 naging 41,000 na siya guys, a month. Sa akin lang. Sa akin ngayon. Yun po ang sahod ko ngayon kung hindi ako mag off day. So, dapat talaga ganyan <laughs> ang sahod natin, di ba? <laughs> Napakalaki na din guys. <laughs> Napakalaki na din. Kahit papano. Talagang malaki na kaysa naman sa Pilipinas magtrabaho ka ng katulong, ang liit-liit lang, ilang months, ilang doblehin talaga yung ano, yung presyo o yung sahod mo. So malaki na din, di ba? Makakatulong na din. So ang style kasi niyo dito guys, kung may kilala kayo or may mga ano kayo, pwede ninyong utusan nga mag-apply ko sa Singapore, magpahanap ng employer, yung mga papers no, ipasa nyo sa kaibigan nyo dito sa Singapore, sila na po ang magdadala doon sa agency na may agency din sila sa Pilipinas. May agency dito sa Singapore, may agency sa Pilipinas. So, pwede niyo po ipasa sa kanila yung mga papers. Sila na din ang magdadala doon sa agency at para hanapan kayo ng employer. So, yun dapat ang gawin ninyo pag may mga kikilala kayo. So, I hope guys nga na linawan kayo sa aking mga explanation sa inyo. Kasi nga, ang dami talaga nagtatanong <laughs> sa akin, pero hindi ko kayo masagot-sagot isa-isa kasi marami kayo nagtatanong sa akin, lalo na doon sa YouTube channel ko guys. Marami nagtatanong kasi sabi nila matagal na daw ako sa Singapore, siguro marami na akong ipon or ganito ganyan. Ang dami nilang tinatanong na ganito, paano pumunta ng Singapore. So yun guys, ang gagawin ninyo kung ano, binigyan ko na kayo ng tips kung paano nyo gawin. So sana na gustuhan <laughs> nyo yung mga explanation ko sa inyo. So kung bago pa lang kayo sa aking ano guys, sa aking channel, please naman subscribe and share, like sa aking channel. And may sa aking Facebook page din guys, don't forget follow and share and like. And thank you very much everyone for watching. And good evening sa lahat. And bye.